Anak, umalis ka na dito. Tumakas ka na. Umalis ka na. Sige na. Sige na.
Nay, hindi ko po kayo iiwan.
Sige na, tama ang nanay mo. Tumakas ka na.
Hindi po. Hindi ko po kayo iiwan.
Anak, makinig ka sa akin. Ikaw kaya mong tumakbo. Kaya mong umalis dito. Si nanay tsaka si, si Tita Claire hindi. Kaya tumakas ka na. Tumakas ka na. Iligtas mo yung sarili mo, tapos humingi ka ng tulong. Humingi ka ng tulong sa kanila, tapos tsaka mo ililigtas si, si nanay tsaka si Tita Claire. Naiintindihan mo? <laughs> Naiintindihan mo yun, pero ngayon kailangan mo munang iligtas yung sarili mo, anak, ha? Naririnig mo ba ako? Ha? Sige na.
Tama ang nanay mo. Sige na. Ikaw na lang ang pag-asa namin. Jennifer, pakisabi kay Daddy Jacob mo at kay Tito Philip mo na mahal na mahal namin sila.
Sige na, anak. Umalis ka na. Tandaan mo, ha? Mahal na mahal na mahal kita. Mahal na mahal ka, nanay, ha?